Hi guys, good morning. Nandito na naman po tayo. Magluluto po tayo ng lugaw. Ito pong lugaw ay naghiwa na po ako ng sibuyas, bawang at luya. Kasi medyo maulan po ngayon. Masarap tong lugaw to sa umaga, lalo na pag umuulan. Ayan. Nagisa-gisa lang po ako guys ng mga sangkap. Yan, lagyan na, na po natin ng konting brown brown. Ayan, lagyan na natin yung luya. Isang kutsa po lang natin siya. Eh, anuhin lang po natin siya ng medyo ma-brown brown para masarap po at yung aroma niya ay maamoy-amoy. Ayan. Siyempre, niluto ko na rin po ang, ang bigas. Pinakuluan ko na po siya hanggang sa lumambot na po siya. Yan po ang bigas. Pang isang kaldero po ang niluto ko. Siyempre, marami po kami. Kailangan maramihan na rin ang luto para makatipid. Kaysa naman po bumili ng pa isa-isa sa tindahan, mas maganda na magluto ka ng isang kaldero. At least makakain po lahat. Ayan, haluin lang po natin. Tapos balik po tayo dun sa ating piniprit, uh, ginigisa. Lagay na po natin yung ating lahok na manok. Paa ng manok. Gusto ko po kasi yung paa ng manok. Masarap kasi siya. Ayan. Tsaka medyo tipid. Masarap yan guys. Kailangan lang natin siyang igisa at palambutin ng kaunti. Ayan, halo-haluin po natin. Siyempre, balik tayo ulit dun sa ating pinakuluan. Ayan. Para hindi po masunog yung ating mga ginagawa. Ayan. Paikot-ikot lang po ang ating gawin. Ayan. Tapos, pag medyo okay na po yung ating ginisa, lagay na po natin siya sa mainit na lugaw. Ayan. Paghalo na po natin siya. Para lumambot din yung paa ng, paa ng manok. Wow, ang sarap. Marami kaya ang makakain ko dyan. Ayan. Bango kaya niyan guys. Lalo, tas lagyan mo siya ng patis at saka ng, ng lemon or kalamansi. Wow! Sarap. Ayan, ilagay lang po natin yung mga ginisa natin sibuyas, bawang, tsaka yung paa. Ayan, halo-haluin po natin. Halo-haluin. Dalawa po guys ang aking ginawa na ano, naglagay din po ako ng ibang tawag dito, ibang panglahok. Ayan, lagyan na natin na siyang asin. Hindi po ako nagbe-betchin, asin lang po ang nilalagay ko. Tapos lalagyan na natin siya mamaya ng soya, ah, ano, patis. Ayan. May nilagay po ako dyan na dugo, dugo ng manok. Ayan. Pakuluan na lang po natin siya hanggang sa lumambot na po siya. Tapos maya-maya po, pwede na natin hanguin at pwede na tayong kumain. Ayan. Napakasarap. Maraming maraming salamat po guys. Ito po si Kiroro San Channel. Nagbablog sa inyo. At maraming maraming salamat. Please like and share my video. Masarap na lugaw sa umagahan. Ayan, luto na siya. Thank you, thank you, thank you for watching. Ayan na guys, oh, diba? Nakita niyo po yung paa at saka yung dugo. Sarap kaya yan. <laughs> Nakadalawang platito ko. Kaya ako niyan, dalawang mang mangkok pala, mangkok. Ayan. Yummy, yummy. At least tipid ka pa, di ba? Pag nagluto ka, marami pa kayong makakakain. Kasi sa bibili ka, magkano ang isang peraso? twenty-five. Diyos ko, ang mahal. Tapos ang dami nyo pa. Ubos ang ano mo, limanda, ang limandaan mo. Siguro may natira na lang ata na two hundred.